Vice Ganda may sampal sa mga basher matapos manalo ng Best Actor, ayon super proud kay Vice.
Nag-celebrate na ako eh. Oo, kasi
Matapos nga lang ang masayang pagkapanalo ni Vice Ganda kahapon sa FAMAS Awards, bilang Best Actor, ay masayang masaya nga itong pumasok sa Showtime kanina, kung saan ay nagbigay din ito ng mga mensahe sa kanyang mga fans at sa kanyang mga bashers. Tila sampal din ito sa kanyang mga basher dahil sa muling pagkakataon, ay napatunayan ni Vice na laging good karma ang balik nito sa kanya.
Una sa lahat, congratulations, Fred. Nakaka-proud ka.
Salamat!
We are so proud of you!
Salamat po. Maraming maraming salamat. Puyat pa din ako, di ako masyado nakatulog. Sobra akong lutang na lutang kagabi. Ang saya-saya ko po.
Yeah.
Sobrang saya ko. Sabi ko nga kay Ayon, alam mo, ang saya ko naman, ang saya ko lately, kahit ang daming nangyayari sa paligid ko, pero ewan ko bakit ang saya-saya ko. Pero hindi ko alam kagabi na bigla ako, meron pa pala akong isasaya.
Wow.
Sobrang saya ko. Overwhelming joy, immeasurable joy. Hindi ko siya ma-define, hindi ko siya masukat. Sobrang saya ko talaga. Grabe, nakakakilabot na saya. Tapos, ewan ko, ang saya-saya lang. Ang saya-saya, nakakatuwa na, Lord, thank you very much. At si Lord talaga, grabe siya tumiming.
Yeah.
Talagang, Lord, yung trophy yan, that's the biggest clap back. Yung trophy yan, that's the biggest clap back. Diba? Grabe yung timing. Kaya maraming maraming salamat sa FAMAS. Maraming salamat po sa parangal na iginawad niyo sa akin at sa lahat ng breadwinners na ine-represent ko sa buong mundo. Hindi ako makatulog.
Oo.
First time nangyari sa kanya yan, hindi siya nakatulog.
Hindi ako nakatulog. Nag-celebrate na ako eh. Oo, kasi nasa bahay pala siya, sinasabi, claim na natin yan. Ikaw ang best actor dyan.
Sabi ko, hindi ko alam kung mananalo ko, pero go pa din ako. Sabi ko sa kanya, sabi, ikaw ang best actor dyan. Sumuwi ako, nagmamadali ako kasi gusto ko ipakita sa kanya award. Sa lahat din ng mga gigil na gigil sa akin, eto oh.
Uy!
Oh, yung BP nyo. <laughs>